Oh? Giling mo.
Natawa tuloy si Marinel eh.
Hello mga Mars! Sa video ko na ito ay mapapanood ninyo at ikukwento ko yung mga ganap namin ni Mister kapag araw na naman ng linggo. Bago pa sumapit yung pinaka-araw ng linggo, gabi ng Sabado, ay ito yung ginagawa namin ni Mister. Nagluluto kami ng aming mga panindang kakanin para pang-display namin sa araw ng linggo. Matapos nga namin gawin lahat ng trabaho namin sa araw ng Sabado, alas dos ng hapon, ay nagpahinga na kami at natulog ni Mister para may baon naman kaming lakas at tulog ni Mister bago umpisahan ang pagluluto sa aming mga panindang kakanin. Alas siyete na ng gabi nang kami ay nagising at ang ginawa ko nga ay naligo muna ako bago sumalang ulit sa lutuan. Kapag ganitong lahat ng lutuan ay nakasindi ay napakainit talaga, kaya mas maganda kung bago ka mag-umpisa ay maligo ka muna para kahit papaano ay presko sa pakiramdam. At nandito nga sa aming tindahan yung pinakalutuan namin, kaya binuksan muna namin yung isang pinto ng aming tindahan para makalabas yung pinakamainit na singaw na galing sa mga lutuan. Alas otso ng gabi nang kami ay nagsimula sa pagluluto ng aming mga kakanin. Si Mister ay nakapagluto ng isang malaking kawa ng kakaning biko, bali tatlong kilo po yung kanyang malagkit. At ako naman ay nakapagluto ng tatlong tray ng sapin-sapin. Walong kilo na harina na all-purpose flour para sa paggawa ng puto. Medyo mabilis yung paggawa namin sa gabing ito dahil nag-umpisa kami ng eight p m at natapos naman kami ng twelve thirty ng madaling araw na ng linggo. Pero syempre pagkatapos magluto ay aayusin pa namin itong aming mga nalutong kakanin at ilalagay sa mga tamang lalagyan. Magliligpit, maglilinis, habang pinapalamig naman yung mga kakanin na puto para hindi naman magpawis kapag ito ay tinakpan o kinobera ng plastic. Ang pinaka number one po na nakakasira sa pagkain ay yung tubig na pumapatak doon sa pagkain. Katulad na lang nitong mga gawa namin kakanin, hinahayaan namin siyang lumamig bago namin lagyan ng cover. Sa ganitong paraan kasi ay mas napapatagal namin yung buhay ng aming panindang kakanin. Kahit abutin ito ng dalawang araw ay pwede mo pa itong kainin. At habang si Mister ay inaayos itong mga cover ng aming mga kakanin, ako naman ay nag-umpisa ng magluto ng mga sarsa ng aking panindang makaroni, spaghetti at palabok. Dahil nga marami yung luto namin sa araw na ito, kaya dapat ay nakaredy na yung mga sarsa para mga pasta na lang yung aking pakukuluan. Paraan ko rin ito para hindi ma-overcook kasi nga marami yung luto ko. Ang nangyayari kasi kapag mainit yung sauce at mainit yung pasta, na-overcook siya. Kaya naman pagkabukas namin ng tindahan ni Mister sa umaga ay ito yung unang nakadisplay sa akin. Luto na yung palabok, makaroni at spaghetti. Kung itatanong nyo naman na baka mabilis masira o mapanis itong pagkain na ginawa ko dahil nauna kong lutuin yung sarsa ng palabok, spaghetti at makaroni, ay hindi naman po. Pinaka-importante lang na dapat yung sarsa ng palabok ay maluto mo ng tuyo.
hindi siya malabsa. Kapag malabsa yung sarsa mo ng palabok, ito yung madaling mapanis. At naluto na itong aming unang kawa ng pansit canton. Bali, apat na kilo po na pansit canton yung laman ng isang kawa na yan. At kapag ganitong araw ng linggo ay napakabilis lang maubos niyan. Halos magunahan yung aking mga customer sa pagbili ng pansit canton dahil nga madalas yung iba ay talagang nauubusan. Sa araw nga na ito ay meron pa akong panindang muffins. Alam nyo ba mga Mars na tinago ko pa yan para kahit papaano ay meron pa akong ma-display sa araw ng linggo. Gabi ng Huwebes, bago kami umuwi ng bahay, galing kami ng staycation sa hotel, ay dumaan nga kami sa may S N R at bumili ako ng sixty pieces na box ng muffins. Mainit at bagong luto nang mabili ko sa S N R. Kaya naman nung umaga na ng Biyernes ay marami kaming display na mga muffins. At saglit lang yung aking sixty pieces dahil pagsapit nga ng linggo, ilang piraso na lang yung display ko. Yung expiration naman ng muffins ay isang linggo po bago ito ma-expire. Meron nga akong nabasa sa mga comments sa aking post na kaya daw mura ko ito binebenta dahil malapit na itong ma-expire. Very wrong naman yung person na nag-comment na yon. Sobrang dami pa nga ang naghahanap na gustong bumili ng muffins. Kaya lang wala na akong maibigay sa kanila dahil nang ako ay magpunta ng S N R ay wala silang lutong muffins. Mag-aantay pa raw ako ng two weeks bago ulit sila magkaroon ng ganong muffins. eight thirty pa lang ng umaga ay nakapagluto na ulit kami ng pangalawang kawa ng pansit canton. At dito nga ay nine thirty ng umaga ay halos paubos na lahat yung aking panindang pang-almusal. Kapag ganitong napakabili ng paninda ay napakasarap din talagang magluto ng magluto dahil marami pa ang naghahanap ng aking makaroni at spaghetti. Kaya lang hindi na ako pwede magpahabol kasi nga magluluto pa ako ng aking mga panindang ulam para naman sa pananghalian. At kaya din mabilis na ubos yung aking mga panindang kakanin dahil meron ngang bumili na pangtinda niya rin. At dito nga ay muntik ko pang makalimutan na meron pala akong pa-order na isang medium size ng Maja Blanca. Hindi ko na naalala dahil hindi ko napansin na nawala yung listahan ko na nakadikit doon sa aking lutuan. At dito nga ay napagiling pa si Mister dahil sinabayan yung sayaw na tugtog dito sa aming katabing tindahan. Dinamihan ko na rin yung luto sa order ng Maja Blanca para yung matitira ay pwede kong i-display dito sa aming kainan. twelve thirty nga kami ng madaling araw nang kami ay matapos sa pagluluto ng aming panindang kakanin, pero natapos kami lahat kasama yung linis ay two thirty na ng madaling araw. At nagising naman kami ng five thirty ng madaling araw. Pero sobrang sarap din talaga sa pakiramdam na lahat ng pinaghirapan mo at pinagpuyatan mo ay merong mga magandang resultang nangyari dahil napaubos nga namin lahat yung aming mga paninda o mga lutong pagkain sa araw na ito. At dito nga ay puro naman mga lutong ulam ang paninda ko para sa pananghalian. At gusto ko lang magpasalamat Dito sa aking page ng Tata's Food Shop sa lahat ng mga manonood at bumibili ng pagkain. Yung iba nga ay nagpupunta talaga dito para bumili at kumain. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Nang dahil sa mga paggawa-gawa ko ng mga video dito sa pagbablog ko, ay mas napalakas ko pa yung aking tindahan na kainan. Alam ko na napakarami ng followers ang nagpunta dito. Yung iba kasi ay hindi nagpapakilala. Yung iba naman ay nagpapakilala. Nang dahil nga sa dami ng naku-curious sa aking pagkain kung bakit daw marami ang bumibili. Dahil sabi ko nga, bukod sa mura ay masarap pa. Kaya naman, salamat mga suki. Ito lahat ay niluto ko ng merong pagmamahal na gusto ko ay masiyahan yung tao. At yun lang mga Mars, salamat sa panonood. Follow for more and God bless.